Mahalin mo ang sarili mo. Hindi ka niya pinahalagahan. Hindi siya ang dapat sisira sa kinabukasan mo. Hindi siya ang puso at hininga mo para mamatay ka kung wala siya sa buhay mo. Alalahanin mo ang paghihirap ng iyong mga magulang na nagpalaki sa iyo. Iyon ang dapat mong gawing inspirasyon para magpatuloy na makibaka sa buhay. Hindi ang tulad niya ang magiging dahilan para tumigil ang buhay mo. Sino ba siya? Sinuswerte naman siya kung hayaan mong magkulong ka sa nakaraan niyong punong-puno ng panlilinlang. Oh, come on! Hindi lang siya ang nilikha ng Diyos sa mundo. Lagi mong tandaan, ang bawat minutong lumipas ay mahalaga. Kaya lang nararapat lamang na mag-move on ka na. Pilitin mong huwag magpatali sa nakaraan. Humanap ka ng liwanag para makalimutan mo ang nakaraang pumipilit na sumisira sa kinabukasan mo.